시편 132편 13절의 말씀 보겠습니다.
Pumunta tayo sa Psalm chapter 132 verse 13. Sapagkat pinili ng Panginoon.
여호와께서 어디를 택했다고 했습니까?
Saan ang lugar na kanyang pinili? Nasusulat na pinili ng Diyos ang Zion.
시온을 택하셨다고 했습니다. 하나님께서 자기 이름을 주시려고 택하신 곳, 하나님께서 당신의 자녀들이 예배할 수 있도록 택하신 곳, 이런 택하신 곳이 어디인가 보니까 결국 오늘날 성령시대 하나님께서 택하신 곳은 다름 아닌 시온이라고 했습니다.
Ang lugar kung saan pinili ng Diyos na ilagay ang kanyang pangalan, ang lugar na pinili ng Diyos para sa pagsamba ng kanyang mga anak. Saan ang lugar na pinili ng Diyos? Ang lugar na pinili ng Diyos sa panahon ng Espiritu Santo ay walang iba kundi ang Zion.
여호와께서 시온을 택하시고 자기의 거처를 삼고자 하여 이르시기를 이는 나의 영원히 쉴 곳이라.
Sapagkat pinili ng Panginoon ang Zion, kanya itong ninasa para sa kanyang tirahan, ito'y aking pahingahang dako magpakailanman, sapagkat ito'y aking ninasa, dito ako tatahan.
내가 여기 거할 것은 이를 원하였음이로다. 내가 이 성의 식료품에 풍족히 복을 주고 양식으로 그 빈민을 만족케 하리로다.
Ang kanyang pagkain ay pagpapalain ko ng sagana, aking bubusugin ng tinapay ang kanyang dukha.
내가 그 제사장들에게 구원으로 입히리니 그 성도들은 즐거움으로 외치리로다 했습니다.
Ang kanyang mga pari ay daramtan ko ng kaligtasan, at ang kanyang mga banal ay sisigaw ng malakas sa kagalakan.
결국 하나님께서 택하신 곳은 성경과 선지자들이 시온을 지목하고 있습니다.
Tinuturo ng Biblia at ng mga propeta ang Zion bilang ang lugar na pinili ng Diyos. Kung gayon, malulugod ba siya sa mga pagsamba na hindi hinahandog sa Zion?
시온에서 올려지는 예배가 아닌 예배들은 기뻐하실까요?
Hindi siya kailanman malulugod.
절대 기뻐하시지 않습니다.
Gaano man kaganda, kahanga-hanga, o kadakila tingnan ang kanilang mga pagsamba, hindi kailanman nalulugod ang Diyos.
아무리 화려하고 웅장하고 대단한 것처럼 보인다 할지라도 하나님께서는 조금도 기뻐하지 않습니다. 시온에 올려지는 예배는 비록 작고 연약해 보인다 할지라도 하나님께서 가장 기뻐하는 예배가 될 수 있지 않겠습니까?
Kahit na ang pagsamba na hinahandog sa Zion ay tila maliit at mahina, ito ay maaaring maging ang pagsamba na pinakanakalulugod sa Diyos, hindi ba?
자, 그럼 하나님께서 택하신 곳이 시온이라면 시온에 하나님께서 어떤 축복을 내리신다고 약속을 주셨는지 시편 우리 133편으로 넘어가 보겠습니다.
Kung ang lugar na pinili ng Diyos ay ang Zion, tingnan natin kung paano ipinangako ng Diyos na pagpapalain ang Zion sa paglipat sa chapter 133. Lumipat tayo sa chapter 133 verse 1.
133편 1절.
Narito, napakabuti at napakaligaya, kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa.
형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고 머리에 있는 보배로운 기름이 수염 곧 아론의 수염에 흘러서 그 옷깃까지 내려갔고 헐몬의 이슬이 시온의 산들에 내려갔도다.
Ito'y gaya ng mahalagang langis sa ulo, na tumutulo sa balbas, sa balbas ni Aaron, tumutulo sa lailayan ng kanyang damit. Ito ay gaya ng hamog sa Hermon, na pumapatak sa mga bundok ng Zion.
거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 곧 어떤 복을 명하셨다고요?
Sapagkat doon iniutos ng Panginoon ang pagpapala, anong uri ng pagpapala ang ipagkakaloob ng Diyos?
영생이라는 축복을 주셨습니다. 여러분, 영생의 약속을 받은 사람들 아니고는 천국 갈 수 없습니다.
Ang buhay magpakailanman. Ibinibigay ng Diyos ang pagpapala na buhay na walang hanggan. Mga kapatid, tanging ang mga nakatanggap ng pangako na buhay na walang hanggan, ang makakapasok sa kaharian ng langit.
시온에 하나님께서 택하신 그곳에 거하지 아니하는 백성에게는 영생이라는 이 천국 들어가는 이 표를 주십니까?
Nagbibigay ba ang Diyos ng tanda na buhay na walang hanggan, para makapasok sa kaharian ng langit sa mga hindi nananahan sa Zion, na siyang lugar na pinili ng Diyos?
안 주십니까? 예, 결단코 시온이 아니고는 영생이라는 천국 들어갈 수 있는 이 약속의 표를 얻을 수가 없는 것이죠.
Nang walang Zion, hindi tayo kailanman makakatanggap ng buhay na walang hanggan, na siyang tanda ng pangako na pagpasok sa kaharian ng langit.
그래서 우리 하나님께서는 시온을 택하시고 그곳을 어떤 장소로 삼으셨다고 했습니까?
Kaya pinili ng Diyos ang Zion, at ninaasa niya na maging anong uri ng lugar ang Zion.
당신의 거처, 집으로 삼으셨다.
Ginawa ito ng Diyos na kanyang tirahan, iyon ay, kanyang bahay.
133편의 3절에 주신 말씀, 거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 하는, 여기서 거기서는 어디를 뜻하지요?
Sa chapter 133 verse 3, nasusulat, sapagkat doon iniutos ng Panginoon ang pagpapala. Saan tumutukoy ang doon?
시온에서 복을 명하셨나니 곧 영생이라는 축복을 이와 같이 허락해 주셨습니다.
Sa Zion, doon iniutos ng Diyos ang pagpapala, ang buhay magpakailanman. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang ganitong pagpapala.
만약에 시온이 없었다면, 또 시온이 어딘지 여러분도 저도 몰랐다면
Kung hindi umiiral ang Zion, o kung hindi natin alam kung nasaan ang Zion, hindi natin matatanggap ang pagpapala na buhay na walang hanggan.
영생의 이 축복 우리는 얻을 수가 없었을 것입니다.